Sa video na ito, ating talakayin kung bakit nga ba dapat kumpleto ang ngipin kapag nag-a-apply ka sa Marines o kahit sa AFP. Marami talaga ang nagtatanong, "Sir, bakit kailangan kumpleto ang ngipin pag nag-a-apply sa Marines?" Simple lang yan, kasi bawal magkasakit sa gitna ng laban. Kapag Marine ka, bawat parte ng katawan mo dapat handa. Kapag may sira o kulang kang ngipin, pwedeng magdulot yan ng impeksyon, lagnat o sobrang sakit. Isipin mo, nasa training ka, nagmamartsa sa ilalim ng araw, tapos biglang sumakit ang ngipin mo. Hindi ka makakain, hindi ka makatulog at lalo kang mapapagod. Sa Marines, walang puwang ang sakit. Dapat laging handa, laging buo. Kaya mahalaga ang simpleng detalye, gaya ng maayos na ngipin. Hindi lang lakas ang sukatan ng isang sundalo, kundi ang disiplina sa sarili at respeto sa katawan. Kasi kung marunong kang alagaan ang sarili mo, mas mapagkakatiwalaan ka sa mas malaking laban. Kung may sira ka man o kulang ng ngipin, okay lang iyan. Paayos mo muna, ipabunot o magpasta. Hindi ka agad disqualified. Ang mahalaga, handa kang ayusin ang sarili mo bago mo ayusin ang iba. Yan ang tunay na diwa ng pagiging Marine. Kaya kung pangarap mong magsuot ng uniporme, simulan mo sa simpleng hakbang. Ayusin mo ngipin mo, ayusin mo sarili mo. Dahil sa Marines, bawat detalye may dahilan. Be fit, be disciplined, be a Marine.